Because mahirap tumutol eh. Pag tumutol ka, pinutol yung pondo, anong haharap mo sa mga constituents? In fact, alam mo, in the nine years that I've been congressman, from twenty ten to twenty nine to twenty nineteen, never, never yata ako tumapak sa opisina ng speaker.
But you're... Mm-hmm. And to those who will say, eh, kasi hindi siya nanalong speaker, kaya sinisiraan niya si Martin Romualdez. Ano masasagot niyo?
Okay, I'll be very honest. Okay? I'll be very honest. Put me on record. The fact na hindi nila linagay sa archives, ibig sabihin ayaw nila mag-media.
Mm-hmm.
Pagod, di ba?
Oo.
Dismaya.
Why? Why are we here? Nasa politika na po kayo, nineteen ninety-eight pa.
Tama po.
Paano ho nangyari na dadating tayo sa puntong ito na maraming kailangan ipaliwanag tungkol sa budget ng ating gobyerno? At a time na humihirap ang buhay, and at a time na with all the historical uh, events in the past, eh dapat nakaka-move forward na po itong ating bansa.
Mm-hmm.
So why are we still here?
Okay, ah, bago ko sagutin yan, Jessica, for the record, I have to state it for the record, hindi po ito ang unang beses na question ko ang budget.
Mm-hmm. Opo. Opo.
For the record, pwede lang checkin sa archives ng Kongreso, twenty twelve budget, twenty fourteen budget, at twenty fifteen budget.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Question ko na yan.
Mm-hmm.
Okay? Tapos noon, admittedly, surrender na ako. Wala na akong magagawa dito dahil ma-outvote lang ako.
Napagod din kuya, kayo.
Hindi lang napagod. Alam kong walang mangyayari.
Mm-hmm.
Kasi pagbobotohan eh, di ba? Lahat naman pinagbobotohan sa Congress eh.
Opo, opo.
So matatalo lang ako sa botohan.
Mm-hmm.
So wala na. Bakit pa ako magki-question? Para for the record na question ko na wala naman mangyayari din.
Mm-hmm.
So tahimik lang tayo kahit congressman ako hanggang twenty nineteen.
Mm-hmm.
Okay? Ngayon, nabuhayan lang ako ng loob at nagkaroon lang ako ng pag-asa pagkatapos ng SONA ng Pangulo na sinabi niya na dapat magkaroon ng budget reform. So, yeah, twenty twenty-five SONA, nagkaroon ako ng pag-asa dahil siya mismo ang nagsabi.
Nitong twenty twenty-five na po ito. Mm-hmm.
So kung may, may initiative o may, may kung nanguna ang Pangulo na sabihan yung Congress na may pag-asa, na, na, sorry, kung may kung nauna ang Pangulo na sabihan yung Congress na dapat baguhin yung budget, may pag-asa.
Mm-hmm.
So doon ako nagkaroon ng pag-asa ang baguhin. Number one yan. Number two, bakit ba yung twenty twenty-five? Sabi ng iba, bakit yung twenty twenty-five ang lagi mong binabalikan? Kasi di ba lahat ng tao, ang description nila doon, pinakabulok, pinakapangit, kung ano-ano pang oh, criminal budget.
Criminal budget daw. Mhm.
Eh, alin yung uunahin natin? Alam naman tumalon tayo dun sa ibang budget. Eh, ito yung sinabing pinakapangit na budget. So, ito yung binubusisi ko para hindi na maulit sa twenty twenty-six budget.
Mhm. Opo. Paano po nangyari na nagkaroon ng insertions, ghost projects? Can you give us an idea po?
Okay, i- i- in, magsimula tayo doon sa insertions, no?
Mhm.
Kasi dalawang beses nagkakaroon ng insertions. Okay? Isa doon sa small committee, Congress, House of Representatives pa lang yan, at pangalawa doon sa BICAM.
Mhm. Okay.
Okay? Ano ba yung tinatawag na insertions? Ang tinatawag na insertions, ito po yung mga amyenda.
Mhm.
Okay? So liwanagin natin, um, Jessica, hindi lahat, hindi ko sinasabing lahat ng amyenda ay masama.
Mhm.
Di ba? Pag gumagawa ng batas, nagdedebate, may makikitang dapat amyendahan doon sa batas.
Opo.
Okay? So, hindi ko rin alam bakit pag ibang batas ang tawag amendments, pagdating sa budget, ang tawag insertion. Ang iniisip ko lang, baka kasi sikretong siningit, di ba?
Siningit.
Kasi yung, yung insertion is a form of amendment.
Opo.
Ngayon, um, doon sa mga amendments, dapat transparent, di ba?
Opo.
Kasi hindi ka makakapagdagdag sa isang departmento kung hindi ka muna magbabawas sa isang departmento. So, dapat transparent para sabihin bakit mo binawas dito at ipaliwanag bakit mo naman ililipat dito sa isang departmento.
Opo. Mhm. So is it correct to assume, Congressman Tiangco, na dito po sa process na ito, meron talagang singit, meron talagang hindi tamang nangyayari?
Mm. Meron kasi hindi siya transparent, di ba?
Oho.
Hindi, sinasabi ko, minsan talaga makikita na mas magandang gastusin yung pera ng tao dito sa, sa bagay na to, di ba?
Mm-mm.
Dapat lang doon, transparent, ipakita, di ba?
Mhm.
Kahapon, nagsimula yung TRICOM, yung tinatawag nilang Infracom, na supposed to be mag-imbestiga doon sa anomalya sa mga flood control at iba pang proyekto.
Opo. Mhm.
Ako, tutol ako na Kongreso ang mag-imbestiga.
Opo.
Kasi papaano namin iimbestigahan ang sarili namin? Okay? Paano namin iimbestigahan yung sarili namin? Number one, ang sinasabi naman ng iba, we have to exercise our oversight function.
Mhm.
Kat, um, katungkulan daw namin yon. Ang sagot ko naman doon, Pero mas mataas naman yung delikadesa. Kahit namin dapat gawin yung oversight function, out of delikadesa, dapat kami na ang magsabi na hindi magandang tignan kung kami ang mag-imbestiga sa sarili namin.
Mm-hmm.
Okay. So may nagmosyon, sabi ng isang kongresista, sabi ni Congressman Erice, ah, ganito, tinanong po na pala ni Congressman Erice si Secretary Manuel Bonoan, dating Secretary Manuel Bonoan. Yung mga nadagdag na budget sa inyong departmento, alam niyo ba o hindi? Sabi niya, hindi namin alam. So, sabi ni, ni Congressman Erice, naghain siya ng mosyon na paimbitahan si Congressman Zaldy Co kasi siya ang chairman ng appropriations noong twenty twenty-five budget.
Mm-hmm.
Tumutol naman si Congressman Abante. Sabi niya, ayaw niyang paimbita si Congressman Zaldy Co. Nagpaliwanag ako doon.
Mm-hmm.
Sabi ko kasi ang pinag-uusapan is yung insertion ng twenty twenty-five budget. Ito ang dahilan kung ako naman, bakit sa tingin ko, dapat imbitahin si Congressman Zaldy Co.
Mm-mm.
Kasi doon sa records, um, kasi doon sa budget, sa ba, doon sa pagkata, doon sa, sa records, makikita mo kung sino ang nag-request at saan distrito napunta yung project.
Mm-hmm.
Di ba?
Opo.
Dahil kaming mga congressman, yung ma- pag nakita namin yung budget sa N E P, magre-request kami ng extra para sa distrito namin.
Mm-hmm.
Pag nag-grant yung request, for example, ako, Congressman Toby Tiangco, nag-request ako. Sa records, pag nag-grant yung request ko, ang lalabas na requestor or proponent is si Toby Tiangco at mapupunta sa distrito ng Navotas.
Ikaw. Mm-mm. Mm-hmm.
Doon sa records ng Kongreso, meron doon na worth thirteen billion eight hundred three million six hundred ninety-three thousand pesos na ang requestor is Congressman Zaldy Co at napunta sa iba-ibang distrito. Okay? Tapos, ang mas nakakagulat pa doon, kung matatandaan mo, um, Jessica, may nabanggit na dalawang, may nabanggit na lugar na malaki yung budget, di ba?
Can you identify the, the, the districts already?
Okay na. Huwag na natin pangalanan <laughs> yung, yung kasamahan ko kasi sinabi na nila, hindi nila alam.
Okay. So, wag na natin banggitin.
O, pero sinasabi ko lang sa inyo, meron isang, out of the thirteen billion eight hundred three million six hundred ninety-three thousand, yung isang distrito, nilagyan niya ng three billion one hundred five million seven hundred fifty-nine, yung isa nilagyan niya ng three billion two hundred million pesos.
Mm-hmm. So, anong tingin niyo po dito? What was Zaldy Co doing?
Hindi, dapat, dapat ipaliwanag niya bakit, una-una, bakit siya may discretion over this amount of money?
Mm-hmm.
Di ba dapat, di ba dapat yung congressman, mas alam niya kung ano yung kailangan niya? At tulad ng sinabi ko, pag pinagbigyan yung request namin, nakasulat doon, kami ang requestor, at doon yung distrito.
Mm-hmm.
Pero ito, lahat yan, yung thirteen billion na yan, siya ang requestor. Ito pa, yung dalawang party list associated to him, Ako Bicol, two point two nine five billion, at saka yung B H W, nasa pamangkin niya to, two billion sixty-four million.
Yeah.
So yan na naman yung isang question, di ba?
So total seventeen billion.
Mm, yeah, almost eighteen billion. Pero ang, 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 ang question is, yung mga party list, alam ko, pinagbibigyan sila ng allocation.
Na na, mm-hmm. Opo.
Pero maliit lang. Kung di ako nagkakamali, ah, hindi ko alam. Kasi nahiya naman ako magtanong-tanong, di ba?
In the amount of magkano?
Mga siguro one hundred, one fifty. If I'm wrong, dun sa mga party list na kasama ko, kung mali po ako, correct niyo ako. Yan ang, yan ang alam ko.
Hindi usual yung two billion.
Hindi, sixty nga silang party list itong dalawa.
Oho.
Pinagpala, di ba?
Nakakuha ng four billion.
<laughs> Oh, two billion each.
Na, it's not usual. Tama po.
Hindi, hindi.
Okay. And then, ulitin ko lang po, Congressman.
Kasi yung two billion, isang, isang distrito na yun eh.
Oo. Oh, yeah, yeah. Kasi ulitin ko lang po ha, if tama po yung pagkakaintindi ko.
More or less.
So, si Zaldy Co gets thirteen billion na inilagay niya sa kung ano-anong distrito without the congressmen or even the L G Us for that matter, knowing bigla na lang meron pala silang ganung pondo.
Yes. Yes, sinabi sa akin ng mga congressman, di namin, di namin alam yan.
And then, aside from that, yung dalawang party list associated with him got two billion na pondo, which is, again, very unusual kasi million, hundreds of hundreds of millions lang at the most ang nakukuha ng party list represent.
Ah. Oh, yung, oo. Mga one hundred fifty lang siguro yun yung... Uh, uh, kasi wala naman silang distrito, di ba?
Opo.
It's expected na yung, yung mga distrito aasikasuhin ng district congressman, di ba? So kaya hindi sila pinagbibigyan.
Okay.
But syempre, siguro may konting pagbibigay kasi meron silang dapat tulungan, mga ganyan.
Mm-hmm.
Pag mag nagre-request, di ba? Naiintindihan naman natin yon. Pero ibig sabihin, ang laki ng discrepancy.
So, ang tanong ko, ang tanong ko ho ulit, paano nangyari ito? Zaldy Co is a party list representative who is the chairman of the Appropriations Committee in the House and then gets to do this, sabi nyo, paano ho nangyari yon?
Yes. Yes. Hindi siya dapat sumagot. Paano, paano?
Hindi, pero there's a House leadership, di ba?
<laughs>
May, the House would probably have its own oversight committee, may tumitingin dapat doon. How was he able to do this? Paano niya ho nagawa ito?
Kaya nga, Jessica, di ba, kung nagawa niya to, sinong maniniwala na kaya namin imbestigahan yung sarili namin?
Pa sino maniniwala? Tapos ayaw nilang ipatawag. Sino mm-hmm. maniniwala dun sa investigasyon na yon?
Nasaan na ho ba daw siya?
Hindi ko alam. <laughs> Siya hanapin.
No, but there are reports kasi that he's already abroad, tama?
I don't know, I don't know. I haven't seen him since um, since the opening of Congress.
Yeah. Tapos, Congressman, we're only talking of one person here, Zaldy Co. And there are so many others in the list of uh, the president.
Yeah. Hindi pa, siya na, siya na yung pinakamalaki.
Oo.
Siya na yung pinakamalaki na, na ilalagay.
Mm-hmm. But his case is unique kasi contractor na nga siya, congressman pa.
Hindi na daw siya contractor.
Mm-hmm. Nag-divest na raw siya.
Nag-divest na daw siya, sabi niya.
Okay. Pero sabi po ni Senator Lacson, meron daw sixty-seven na mga congressmen who are also contractors. So ito yung contractor.
Okay.
Anong masasabi niyo ho doon?
Um, nadidinig ko na meron, um, pero whether may kalokohan o wala. Pero again, out of delicadeza, di ba yan nga yung sinasabi nating delikadesa, di ba?
Mm-hmm.
Um, na dapat lumayo na tayo. Again, paano maniniwala yung mga tao na na magiging fair ang investigasyon kung meron ngang sixty-seven na ang contractors doon sa Congress?